Napakainit nga dito sa amin ng ilang araw na, kaya ito na nga napagawa tayo ng mais con yelo, pero in-upgrade natin ng konti. Hulaan nyo kung ano yung nilagay ko. Ayan. Sigurado naman na alam nyo kung ano yung upgrade na nilagay ko sa ating mais con yelo. Kaya kung gusto nyo, follow along with the video and I hope na itry nyo po. Actually, match sila. Mais at saka ube halaya, match na match. Ang sarap po. Busog na busog ako. Hindi pa nga ako nakakain ng dinner. Busog na ako. Dahil ito yung inuna kong kainin dahil nga ang init-init ngayon. Ayan. Siyempre, wag nating titipirin sa gatas yung ating halo-halo, di ba? I mean, yung ating mais con yelo. Siyempre, dahil mais con yelo, nilagyan natin ng cornflakes. Pero kung wala kayo, okay lang naman po. Optional lang yan. Ayan. O, di ba? Natakam na naman kayo, guys. Sorry na. Mapapasana all na naman kayo niyan. Anyways, murang-mura lang naman po ang mga sangkap ng ating mais con yelo. Kaya kung gusto nyo, try nyo na. Kain po tayo!